Magandang umaga po, mga kalaki. August 26 na po ng umaga. At syempre po, mga kalaki, sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang po ng 3-digit lucky numbers, ito po ang maganda nating sumada para po sa araw na ito. Alagaan nyo po ito ng 3 days. Pwede nyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Umpisahan po natin sa Mexico, 209, Australia, 135, New Zealand, 672, India, 132, <clears throat> Philippines, 974, Thailand, 802, Taiwan, 336, Malaysia, 257, Dubai, 193, Canada, 038, Greece, 261, Israel, 524, Las Vegas, 996, Saudi, 837, Japan, 042, Italy, 660, Germany, 132, Korea, 582, Texas, 791, <clears throat> China, 228, Singapore, 730, Hong Kong, 539, at Sweden, 260. Ayan po, mga kalaki, ating mga 3-digit lucky numbers. Pwede nyo na po yan i-rumble pag itinayaan nyo po yan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po, mga kalaki. Kung meron po akong lugar na hindi po nabanggit at gusto ko po na mabigyan yan, sabihin nyo lang po, mga kalaki, bibigyan po natin yan. Okay? Good luck po, mga kalaki. 3 days po alagaan ang mga numero bago po natin bitawan. Mananalo tayo ngayon. Claim it. Good luck.